Ang tambalang EchoNine, na binubuo nina Janine Gutierrez at Jericho Rosales, ay tila nagiging paborito na ngayon ng mga fans. Napansin ang matinding chemistry ng dalawa mula nang unang makilala sila sa kanilang proyekto. Bukod sa kanilang kagalingan sa pag-arte, tila nag-aambag din ang kanilang likas na pagkakasundo sa pagpapakilig sa mga manonood. Sa mga nakaraang pagkakataon na sila ay nagkasama, hindi maitatanggi ang pagtangkilik ng mga netizens sa tambalang tinatawag na EchoNine. Hindi lamang sila pinuri sa kanilang husay sa pagganap kundi pati na rin sa pagsasama ng kanilang mga karakter. Ang bawat eksena na kanilang ginagampanan ay nagbibigay buhay sa kwento at nagpapalakas sa samahan ng kanilang mga karakter. Ang tila natural na pagkakasundo at ang hindi mapapantayang kilig na hatid ng kanilang tambalan ay isa sa mga dahilan kung bakit umaasa ang mga fans na mas marami pang proyekto ang kanilang gawin kasama. Ang tambalang ito ay hindi lamang nagbibigay saya sa mga manonood kundi nagbibigay din ng inspirasyon sa mga gumagawa ng pelikula at telebisyon na patuloy na bumubuo ng mga kwento na nagpapalaganap ng pag-ibig at pag-asa. Sa kabila ng kanilang mga individual na tagumpay sa industriya ng showbiz, mas lalo pang tumitindi ang interes sa kanilang tambalan dahil sa kung paano sila magkasundo at magpakilig sa isa't isa sa harap ng kamera. Ito rin ang nagbibigay ng daan para sa mas malalim na pagpapahalaga sa kanilang mga karera bilang mga mahuhusay na aktor at aktres. Isa sa mga patok na usapin sa social media ay ang paghiling ng mga netizens na mas marami pang proyekto ang ibigay para sa tambalang EchoNine. Ang pagkakaroon ng mga proyektong magkasama ay tiyak na magbubuklod sa mas maraming manonood at magbibigay daan sa mas maraming kwento na magsisilbing inspirasyon sa mga sumusubaybay. Sa paglipas ng mga araw, patuloy ang paglago ng kanilang popularity at ang walang kapantay na suporta mula sa kanilang mga tagahanga. Ang bawat post ng mga netizens tungkol sa kanilang mga eksena at kaganapan ay naglalaman ng positibong komento at suporta para sa kanilang tambalan. Ito rin ang nagiging daan para sa mas malalim na pag-intindi sa kanilang mga karakter at ang pagtangkilik sa kanilang pinagsamang husay sa pag-arte. Dahil dito, hindi na nakakapagtaka kung bakit umaasa ang mga netizens na mas marami pang proyekto ang kanilang gawin magkasama dahil sa tiyak na kasiyahan at pagmamahal na kanilang ibinibigay sa bawat proyektong kanilang pinagbibidahan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?